Araw ngayon ng Webes. Yun o, market day dito. So mamaya alas dose, ligpit na sila. Pero yung iba nagliligpit na yan, oh. Si Dave oh, si Engineer Dave. Mamaya alas dose, ligpit na sila nito. Tumal ngayon ah, tumal. Ang tumal ngayon, tumal. Dami oh, dami dito. Punta kayo dito tuwing Webes. Kakaroon dito ng market day. Break time namin, labas muna kami ngayon. Yan, ang dami dito. Mga pang doggy dogs. Mga sibuyas. Hmm. Pasadahan lang natin konti. Yung mga pampasalubong oh. Pasalubong, Tijobi.
Kagandahan sa langis, kahit na kayo ay maghilot, pwede kayong mabasa, pwede kayong maligo.
Hmm. Dami. Ngayon yan, itong araw ng Webes, April three. Dito tayo sa may Subic. Pagingan lang natin dito. Padaanan lang natin. Ukay-ukay. Yan, mga ulam-ulam mo. Yung iba nagliligpit na. Maluwag dito ngayon ah. Hindi ako dumaan dito ngayon eh. Umikot ako eh. Yun lang. Hanggang dito lang yan sa may gate. Yan, mga prutas oh. Bili na kayo ng prutas. Magpapasko na. <laughs> Hey, Lakwatsero. Ingat tayo palagi. Peace out. Bili kaming ulam muna. Thank you.